Meron din po tayo makakausap. Update po tayo, no? Hingi tayo ng update dito sa nangyari nga pong pagsabog ng Bulkang Kanlaon dyan po sa Negros Occidental. Maya-mayang kaunti o nandiyan na po ba sa linya? Antayin lamang po natin ha. Kamustahin po natin yung ating mga kapatid dyan sa area na yan dahil halos umabot na nga daw po sa 87,000 na mga tao ang kinailangan pong ilikas. Kasama po natin ang head ng PDRRMO ng Negros Occidental, si Ms. Irene Bel Ploteña. Magandang umaga po, ma'am.
Hello, good morning.
Yes po, not so good morning dyan po sa area ninyo sa Negros Occidental dahil nga po dito sa naganap na pagsabog. Ano pong mga barangay o areas ang pinaka-apektado?
So far, ma'am, no, yung pinaka-affected natin na LGU is La Castellana with 1, 2, 3, 4, 8 na mga barangays affected. So yung total po ng La Castellana, meron silang 2,166 family or equivalent to 7,294 individuals right now who are inside the evacuation center.
Ito pong sinasabi ninyo na 8 barangay na apektado sa La Castellana, pwede po ba natin malaman ano exactly mga barangay ito?
Biak na Bato, Cabagnaan, Kamandag, Masulog, Mansalanao, Sag-ang, Maghanoy, and Robles.
Ilang kilometro po ang layo ng mga barangay na ito dito sa Bulkang Kanlaon?
They are within 4 to 6 kilometer and meron pong may mga area na 10 kilometers po.
Oo, at dito po sa mga barangay na apektado, lahat po ng mga residente dyan ay sapilitang inilikas na, nasa mga evacuation centers na po ngayon.
Yesterday po, no, yesterday afternoon until I think 2 a.m. in the morning, yung La Castellana LGU in cooperation po with the Provincial Government of Negros Occidental and other national agencies conducted evacuation po. Pero I think during nung midnight po, nag-halt po muna sila to give time to rest yung mga responders natin.
Opo, ilan po ulit yung bilang ng mga residente na apektado dito sa La Castellana?
2,199 families or equivalent to 7,294 individuals.
Aside from La Castellana, meron pa pong ibang area na kinailangang ilikas yung mga residente o ito lamang po iyon?
Yes. We also have in Bago, we have 137 families or equivalent to 560 individuals. Sa La Carlota po, 357 families or equivalent to 1,284 families po. So yung total po natin ano from 5 LGUs is yung persons po natin is 9,177.
Oo, at sa ngayon naman po, dito po sa kinakanlong ninyo na mga evacuees, sapat naman po ang budget na mayroon ngayon ang inyo pong ahensya para matulungan po itong mga evacuees natin.
So far, sir, so far, Miss, no, we're preparing actually yung mga resources namin na ide-deploy po sa mga area based on the request po ng LGUs po, no. So like food packs and water. So we will be delivering water also today. And we're also coordinating with LGUs to those who are not affected also, no, to assist also the LGUs near Kanlaon, no, to provide water rationing.
So yun po ang pinakakailangan sa ngayon, tubig. Kanina meron po kaming kausap at sinasabi nga po nung nakausap po namin na may kinalaman po dito sa Bulkang Kanlaon, si Sir Bacolcol.
Taga Phivolcs Director mismo.
Yes po, taga Phivolcs. Yes po, si Director Bacolcol.
Okay.
Ang sinasabi niya dito sa naging karakter nitong si Kanlaon, hindi pa natatapos yung pagsabog dito. Base po sa mga nakaraang pagsabog, mga ilang araw pa po sa tingin ninyo ang pagkakanlong na gagawin po sa mga evacuation centers dito sa ating mga residente bago sila mapayagang makauwi sa kani-kanila mga tahanan?
So we're just monitoring, ma'am, no, yung activity ng Kanlaon. So as of the moment, talagang hindi pa namin ma-advise na bumalik din sila given that kakasabog niya lang nga. Based on our June 3, no, may mga LGUs na 2 weeks nilang ano nasa camp nag ano po sila, nag-establish po sila ng evacuation centers or nag-open silang evacuation centers for 2 weeks. Meron naman po 1 month po talaga, particularly those who are living near the Kanlaon po na area.
Ma'am, TedFailon here, ano po, Ma'am Irene, how do you manage this now, ma'am? Sa usapin po ng budget and then yung pong kalusugan, sanitation, etc. ng ating mga evacuees.
Okay. Nang with regards po sa kalusugan, no, our PHO currently they're undergoing a meeting with activating the four quad core nila, yung mental health and psychosocial support, yung nutrition, yung water and hygiene and sanitation team, and yung DRRMH nila.
On how to ano, no, kasi magde-deploy din sila within today sa mga areas in case meron pong kailangan ng mga medical check-ups po.
Okay.
And then they are also coordinating po with the hospital operations department in case may kailangan po ng mga augmentations ng doctor.
Aha.
In the case naman po, no, of food natin, no, we have stockpiled po 4,000 na food packs po.
Yes, ma'am. Opo.
Ready to be delivered also, and then ongoing din po yung repacking. And then we're very lucky also that yung mga supplies, yung mga pinocure po namin ng mga sleeping kits, mga kitchen sets, and mga modular tents is also dumating din po, ano, actually like 2 weeks or last week lang. So we have that in preposition po.
Okay. Yung sanitation, ma'am, we're talking about how many people here and yung usapin po ng toilet and bathroom at yung pagpapaligo ng mga bakwit.
And then,
Paano kaya?
Yes po. So meron pong mga parang yung na-notice ko po with the evacuation center is parang may ginagawa po silang innovation na gumagawa sila ng, hindi kasi 'di ba portalet made of ano siya, BPA siya. Eh, yung ano, yung sa kanila is parang modular lang din nila.
Yes, oo.
So yun po so far. And then pero meron din naman po mga LGUs na talagang available na yung portalets nila. So they can use it also.
Okay.
And then if they're in the schools, no, kasi may mga LGUs na tayo na ginamit talaga yung schools as evacuation centers.
Okay. Oo.
So they can also use those ano, yung mga bathroom nila.
Facilities, okay, sige po.
Yes.
So, ma'am, we're talking about how many people?
Individuals po, 9,177, but there's still an ongoing evacuation in La Carlota.
Opo, opo. And meron na ba kayong estimate dito? Kasi po ang news reports about 87,000?
I'm wondering, with the 87, I think this is the general affected, ano, affected families.
Okay.
But as to right now, yung ano lang namin, yung focus namin is those na na-evacuate na. So, eto po yung 9,177 po.
Okay, sige po.
Oo.
So, ma'am, meron ba kayong available dyan na N90 po na mga face mask, yung talagang pang-bulkan? Kasi itong mga ginagamit ngayon na amin napapanood, ano ho ito eh? Hindi ito lang yung pangkaraniwan na face mask eh.
Oo, yung surgical mask.
Opo.
So far, sir, no, actually, last time, we provided 1,500 face masks sa mga LGUs na affected before pa sumabog yung Kanlaon. And then, right now also, I think OCD delivered also face mask.
Oo.
And then we are also waiting for the DOH na request namin ng 8,000 face mask, no, na stock sa Iloilo City.
Opo.
And then we also have other provisions from the Provincial Health Office na mga N94 po.
Okay, sige po.
So, yes.
Opo. Sige, ma'am.
Oo.
So, ma'am, ito ho, ano, hindi ho naman sa inyo na bago ito, di ba? Kasi nga, nangyari na po ito dati. Pero ngayon po, meron na ho ba kayong SOS call sa national government so far po? Kapag pinag-usapan natin ay ang, ano po, ang depletion ng inyong calamity fund, things like that?
So far, sir, wala pa, sir, because we haven't declared pa naman a state of calamity for this year.
Okay. Mhm. Mhm.
So I think we have 78 million for the QRF. But we're just waiting for the situational reports coming from the LGUs po, and then also yung result po ng rapid damage needs assessment po report, so that we will know the extent po of the damage based on the rubrics po ng NDRRMC for the declaration of state of calamity po.
Mm. Mm. Okay. Alright, sige po. So kami po'y una po higit sa lahat ay nakikiisa po, no? Dito po sa inyong sinapit na perwisyo at istorbo talagang malaki ito. But this is again natural calamity. Ang atin po lamang ay maging ligtas po ang lahat at pangunahin po yung kalusugan lalo na ng mga bata at mga nakatatanda. Kasi po ano ho ito eh, hangin na pinag-uusapan natin dito.
Yes.
Baka po bukas makalawa, may mga reports na po tayo ng problema po, di ba?
Yes. Oo. Yes.
Sa baga, no?
Oo. Oo.
Mm.
Actually, I'm just waiting for your call po to ano kasi pupunta din po kami sa ground zero po.
Mm. Okay, yes ma'am. So we'll be keeping in touch.
Oo.
At ma'am, salamat po sa inyo pong panahon.
Oo.
Ma'am, good luck po sa inyo and God bless.
Sige po. Thank you po and good morning.
Thank you. Si Irene Bel Ploteña, ang pinuno po ng Negros Occidental PDRRMO.